Pero bago lahat, gusto ko pasalamatan si Sam Verzosa sa pinadala po niyang P P E, sa mga mask. Meron pang meron papadala po siya mga test kits. Thank you very much, Sam Verzosa, R S ng Frontrow. Ayan po, ito si Eric Santiago, ang aming model. Ito po, isang bakla matanda. Okay, si Mama Wei, okay? At siyempre, isang matandang choreographer. Walang iba kundi si Ana Feliciano. So, yan po ang sample. Ito po ang pinamimigay ng Frontrow sa ating mga kabayan sa buong Pilipinas, sa mga frontliners. Salamat, Sam Verzosa, Frontrow. Ito, dadalhin ko po ito lahat sa Puerto Galera, sa ating mga nurses. Tuloy-tuloy tayo. Pasalamatan nyo. Thank you very much sa Frontrow. Uh,
Lux White ba ang gamit mo? Kaya ang ganda mo.
okay, good luck sa inyo. Sana magtagal kayo. Okay, <laughs> tuloy-tuloy tayo.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!